Dito kami sa bahay, guys. Sa bahay ng kuwan, guys.
Asa na po sa
YouTube.
YouTube? Hello, guys. Hello, guys, guys. Hello, guys. Injing. Look, Injing, oh.
Dito kami, guys, ha.
Uwan naman tayo.
Ayan tayo, guys. Shout out sa lahat, ha. Nandiyan na, shout out, shout out. Dito kami, guys, sa bahay ng iyang ko, guys. 1 million viewers, ha. Please like and share naman kayo dyan. Guys, please like and share. Kapag nandito ng community RGC, guys. Like and share naman kayo dyan. 1 million viewers, shout out. Shout out na 1 million viewers dyan.
Ano ba?
Ay, kuwan. <laughs> Shout out sa lahat. Shout out, shout out. Nato lang si Denmark doon. Nato Denmark. One, please thumbs up, guys. 1 million viewers, shout out sa lahat, ha. 1 million viewers dyan. Shout out. Thumbs up. Yan. Kaya natin yung bahay mo, guys. Share, pa-share natin ating live. Share. Tapos lagi ng ulan dito, guys, oh. Lagi ng ulan dito, guys. Nakadikit na naka-pin, guys, ha. Pa-share, pa-share. Pa-share ating live, guys. 1 million viewers, shout out. Shout out na 1 million viewers dyan. Lakas ng ulan, guys, oh. Lakas ng ulan dito, guys. 1 million viewers, ha. Shout out na 1 million viewers dyan. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat ng 1 million viewers.
Vincent! Ito, Vincent.
Si?
Hindi ka na din to.
Wala. Ay, pusa na niya. Wala. Ta. Ay, kita ng mga plato niya. Ito ka repeat ay ng mga plato.
Dahil na ako niya giba ka niya.
Yawan.
One new viewers, shout the one new viewers dyan, shout is that.
Ah, ipakala niya na yung premiere niya.
Awatan tanang kwan dia, ayaw mo dia, matagak mo.
Oy,
Elmer Music Lover.
Galaway. Yaw.
Yan, one new viewers, shout
Kaway.
Sige, ayun pin, ayun pin.
Ayo, ayo, ayo. Pakan ka. Ito eh. Ay, dako ng bata, no? Ang bata, dako ng buyag. Daga na. <laughs> Tawa na, no? Yagi na na.
Ha?
Yagi na na, ano na.
Gusto ko.
Ha?
Gusto ko.
Gusto?
Kita kape.
Yagi na.
Oh, nay kwarta, nay budget. Puhon, puhon.
Please like and share naman kayo dyan, ha? Share nyo ating live.
Ano ba, kuti?
Asa?
Di simbahan.
Joling.
Kuti kayo. Magkuha mi sa iyang kuan inday, binyagan. Ako ba mi sa, kuan na, kapilya sa kuan ba?
Ito nga viewers, ha?
Asa ta tapos?
Ba, puno, puno.
Puro puno.
Kapilya.
Asa?
Oo, pakuha kami ka ng, sa to, resident. Sa to?
Resident, puno.
Ako'y ba ani oy kung asa dapit sa
Please like and share naman kayo dyan, guys. Share nyo ating live, guys.
Diyan ko niya, binyagan.
Ang kuan ni Inday, bininyagan niya ba? Ang kuha ko sa kuan simbahan.
Di ano, usa may kinahanglan din na. Ngayo paglain.
Ah, ngayo paglain.
Pag asa ka dapitan nagtuyo. Ano man diri iya? Ha?
Puti kayo. Di na, di.
Kristo diri.
Ha?
Papa Kristo. Ano na niya ko.
Ano na basta o pwede ka rehistrado. Wala sila.
Taga asa mo to taga Purok Nangka.
Helen, please, kanti. Ha, tamsa.
Wala raman.
Dikit tayo nakapin, guys. Dikit kayo nakapin, guys, ha. Dikit kayo nakapin. Tayo mga viewers, ha. Please time sa guys.
Ato di pagbunyagan
Share natin ating live.
Wala pa nagyatag daan.
Ala, ala, nagkuhan. Hilig.
Saan ito ipangit pangit nila? Kuan nila yung PSA.
Oh, PSA.
Is eh, yung katong kuhan.
Pero wa pa kay PSA na oy kay wala pa man. Katong kuan na.
Ay kanang kuan kanang live sa tawag na ay live birth. Oh.
Live pa.
Orto ya, pangit nila.
Oh, wala to.
Nya dayon.
Kuhan. Oh, mao to. Katong kuhan yun.
O kato da yung gikan sa kuan o sa purok.
Di ka sa pulok. Ali kang kuha.
Ah, nya wa mo nagkuha na ito.
Kuha.
Napa mi papel dito. Wala ilang mo sige ato to. Kumula niya to ipa niya. Nga nagpet aha to boss to balay no. Ano lang sige pa pakuan ba sa taga na pa.
Follow up, papirmahan.
<coughs> Oh, papirma ba.
Di mo ko pirmahan na samot na di mo alert sa purok-purok. Di ba pa
1 million viewers, shout out to 1 million viewers dyan. Shout out sa 1 million viewers.
Si Malot ba? Oh, Malot. Si Malot ba ko dito. To ah, wala ni sila tabang-tabang di sa purok.
Awa to tapang.
Ano? Barian na lang mo. Barian.
Kapoy ko di. Kapoy.
Katong nasa purok ba barian mo. Kana man na basta kuan sa mo are buhol nga.
1 million viewers, shout out.
Tapulan kay ka sa mga kalihukas mga purok.
Labi na di mo ko kakuan dito kay nay bata man.
Ika pirmahan nila.
No, basumbingay ba?
Mangayo ka nila.
Ana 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 ay sa group chat ba ni ana ay si Laylay na but na si Laylay na kabasa na. Asa mo kana sila
1 million viewers, shout out sa lahat.
Wala ba?
Di na pa di na mau patakaran sa kuan barangay ya.
Nga na siya ay. Ngayo na sa purok sa kuan gud.
Awa laplapo. Awa laplapo. Hindot kayo, ay maay kayo. Laplapo.
Di pwede naman na siya bayaran nimo. Bayaran na nimo agat mong di mo pirma.
Ampo mo man eh.
Isa kay nagdasa sa kapilya
Kanang barangay bungkago na papa ya.
Kay
Oh, bungkago na papa dia, dagot ka papa dia. Buhay buot man kuan da dia. Ay buot. Bungkago na dia. Awa.
Wala mo taling kapitan na, di wala na kapitan.
Oh, ano eh. Awa, bungkago na dia eh, awa.
Si Dia iba dia sang kapitan dia.
Ambot lang po.
Aw sa kapitan dia.
Premium viewers. Jose ko na Jose. Jose na dia. Ang nanay
Nag-live man kada Joshua. <laughs> Kailangan ko lagi sa puto.
Premium viewers dia. Bungkago na dia eh. Lisda na dia kapitan dahil dia. <laughs> Jose.
Ito ano nagdididungan nagpabisa nga dadungay. Ato ba siya law panong hipon okay na.
Ah, bago bahay niya. Ang bahay dako niya ba? Padong tungas mo padong tungas padong kuan ba? Padong eskina. Na bag mo na kapitan niya. Ang dako bahay, tawag nila day daddy ko no.
Unsa man?
Tago na niya. Ah, hapit na bitaw. Ang tagat ang tumoy wala nanay ko na lang dili ubos wala pa.
Dapit ako wala ba?
Wala ko na babaw. Wala na ko na papa. Putlo man
Purok, pili mo tigaan.
Putlo man lang lubi.
Ang ano sila mangulik og mangulik sa kuno sa simbahan kuno na donation. Ganina eh, gahapon ba to, boss? Ganina.
Gapon.
Ah, gahapon.
Way TV, way TV.
Gitagaan ako kuan 40.
Na shout si Helen.
Alert ka sa nagkuan lagi.
Na shout out Joshua.
Silhi, abang.
Yan.
Amo na kay
Dikitan kayo dyan guys ha. Dikitan kayo dyan.
Katigaan di ka pero
Shout sa lahat ng viewers, shout.
Kay ito sa mua 50 dito 200.
Uwan dito.
Papirma. Pa mo nakabuok, kung pila mo kabuok membro.
One viewers, shout ha. Sa one viewers dyan.
Kung siya nagunod sa purok, kung siya mga membro sa purok.
Pero sa kapil.